Yo, what's up mga guys, mga kapangarap, magandang morning. And for today's motovlog, ngayong umaga. Ayan, wala tayong rides, wala tayong gala mga kapangarap. At pag-going tayo ng trabaho, pasok tayo trabaho mga kapangarap. Kaya kung makikita niyo mga kapangarap, grabe ang kapal ng fog dito sa may Talon Amadeo. Dito tayo dumaan pag-going patagaytay mga kapangarap. Ang grabe, ang kapal ng fog kung makikita niyo, no? Grabe, oh. Sobrang kapal. Ayan. Mabubulaga tayo pag mga ganito. Kaya tulad yan, ayan, sinasabi ko na, oh. Si Kuya Tricycle Boy ay pumikap na ng estudyante para maghatid sa school. Ayan, puro estudyante ang mga nakasakay. Ayan. Kuya Tricycle Boy, ingat ka sa pagmamaneho dahil estudyante ang nakasakay sa iyo. Ayan, nakapal. Yan mga ba sinasabi ko, Kuya Tricycle Boy, dahan-dahan lang eh. Ayan to. Nawala na si Kuya Tricycle Boy, nasaan na kaya yun? Ayan, biglang nawala mga kapangarap po na. Grabe. Grabe tong bag na to, parang may magic. Grabe, oh. Nasaan na kasi Kuya Tricycle Boy, nawala na mga kapangarap. Oo nga no, nawala si Kuya Tricycle Boy. Oh, kapipick up lang yan ng pasahero ng estudyante, nawala na agad. Grabe naman si Kuya Tricycle Boy, sabi dahan-dahan. Eh, pero okay lang, at safe naman siguro si Kuya Tricycle Boy at saka yung kanyang pasaherong estudyante. Ayan, mga kapangarap. At maiba na tayo mga kapangarap, safe naman sila. Grabe kung makikita nyo mga kapangarap sa kahabaan nitong kalsadang ito, na binabaybay natin, grabe ang kapal na fog. Ayan, kaya bigay tayong tips sa mga kapwa natin na driver. Ingat tayo sa pagmamaneho, lalo sa panahon na ganito. Grabe, huwag tayo masyadong mabilis kasi baka ang kasalubong natin, hindi natin namamalayan, mabubulaga na lang tayo mga kapangarap. Grabe, oh. Oh. Biro niya, nakakasalubong natin, bigla na lang naliliwanagan pagka malapit na tayo, oh. Tricycle Boy, kakalam natin nakita yung malapit na tayo mga kapangarap. At ito na nga yung tulay ng Buho, boundary ng Buho and Talon mga kapangarap. Ayan. Bali Buho na to, no? Papunta ng kanto ng Silang Buho. Ayan. Dito na nahahati mga kapangarap yung Buho Amadeo and Silang Buho. Ayan. Mga kapangarap. And then, yun nga, papunta tayo ng Viewset Restaurant, mga kapangarap, kung saan tayo nagtatrabaho. Pero namamangha ako kay Kuya Tricycle Boy. Grabe, nag-pick up lang ng estudyante, nawala agad to. <laughs> Parang may magic ang ulap. Grabe. Kaya Ayun. Ingat tayo mga driver at pag-going na nga ako ng Viewsite Restaurant, Tagaytay City. Yan, dyan tayo nagtatrabaho. Pasyalan niyo ako dyan mga kapangarap. Meron tayong mga special na foods dyan. Special ng Tagaytay, Bulalo, Kare-Kare, Tawilis, Maliputo. Ayan, seafoods, tuna belly, pusit. Grabe. Parang nagutom ako sa sinabi ko mga kapangarap. Kaya bisa pasyalan niyo ako dyan ha. Dito lang yan guys sa kahabaan ng Tagaytay Aguinaldo Highway, Nasugbu Road. Ayan, lagpas lang ng simbahan ng Lourdes Church. Tabi lang ng Royal Park Hotel. Ayan, Reggae Star. At after nyan, ayan na yung new site mga kapangarap. Ayan. Grabe, si Kuya Panong, ayaw ko lang, puti pa ang kulay niya ha. Nung malayo-layo, hindi ko siya nakakita sa kapal ng fog. And then, grabe mga kapangarap, yung fog na to ay talagang fog, hindi to galing sa Taal. Dahil talagang yung fog na to, kung nakikita nyo ngayon, nakikita nyo, ay may halong hamog. Grabe mga pangarap, nabubulol na ako. May halong hamog. Kaya pati yung pilikmata ko, nagtutubig na sa hamog, pati aking ilong mga kapangarap. Kaya binaba ko na yung visor ko rito. Ngayon, inangat ko pa rin ang aking visor mga kapangarap dahil sa kapal ng fog, pati yung aking visor ay nagmo-moist na. Ayan, nabulol ako. Sorry mga kapangarap. Ayun. Mga kapangarap, ingat lang tayo. Mga ka-driver ng iba't ibang sasakyan, motor, four wheels o truck. Dahan-dahan lang tayo sa pagmamaneho. Ingat tayo palagi. Enjoy your day, enjoy your life. Enjoy tayo sa ginagawa natin sa buhay at haluan natin ng konting dasal para sa gabay ng Panginoon sa araw-araw natin ginagawa, mga kapangarap. Ayan. Hanggang ngayon, matatapos na ako mag-vlog pero ang kapal pa rin ng fog. Grabe. Yun, mga kapangarap, ingat tayo palagi. Tandaan natin ang buhay ay walang rewind. Kaya ingat tayo. Pray, pray. Bye-bye. God bless.